Oh guys, magmerienda muna tayo ng biskwit. Ayan, merienda natin, biskwit saka tuna. Yung nakalata. Mm. Oh, yummy ito guys dahil hindi tayo makalabas ngayon. At medyo may ambon. Oh, ito na lang muna lang kung anong meron ditong mga snacks kasi nagugutom na ako. Oh, ito, biskwit saka tuna. Okay na to guys. Tikman natin. Mm. Masarap guys. Crispy. Mm. Mm. Yummy. Okay guys, thank you for watching. Bye.